Kapakners, uh, kami ay mangunguha daw ng agorong, nagyayakagaring mga are.
Tanga aray! Hi! Mga kapakners!
Ninong ka ta!
Hello! Si Ninong Tines na, si Ninong Tines nabubulol dun sa mga
Yan. So, yun mamaya mga kapakners, stay tuned lang. Titingnan natin nga kung madami. So yung mga kapakners, dito daw yung agorong ay wala pa namang makita. Makita ka na pare Mac?
Ay, tinulog ko nga!
Saan ang agis?
Mga kapakners!
Ha? Ang liliit naman.
Ayun, ang dami oh. Ano yan?
Ah.
Nawala yung aking pang...
Ayun!
Ay, man din oh. Kuhol!
Kuhol gaya.
Kuhol ba yun?
Saan ugat? Sabi!
Ah.
Urang, urang, urang.
So yung mga kapakners, parang naprank yata kami ng mga are. Wala naman eh.
Parang hindi naman aray, tirasan na rin yata.
Hmm.
Ala, agis! Ang dami!
Ha?
Oh, agis daw mga kapakners.
Ang dami oh! Ang lalaki pa!
Ay, mamama ko tayo eh. Wala, bahala ka dyan mama ko. Mga, mga gisa ko.
Naagis na lang kami.
Saan nila lang daw yung kukunin, are. Yang agihis. Agihis, tulya. Ang daming tawag din yung mga kapakners. Tulya yata nga to eh. Ah. Oh.
Ang dami nga po! Mga kapakners!
Oh, mga kapakners!
Oh! Ang dami! Ang dami nga mga agis! Wala, wala!
Ang lalaki nga lang!
Namakunang Isa na lang mga agis! Ay, isa-isa.
Sa sobrang ilalim talaga.
Yung mga kapakners, oh. Yan, yung pinapanguha nila, oh.
Ano to? Ano yan?
Yan, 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 yan.
Ang dami dito, Jay. Oh.
Ang dami daw, agihis.
Joy!
Hi, mga kapakners! Ang dami namin nakuha ng agihes!
Joy! Tima, Joy! Tima! Joy! Joy!
Ah, ano ga? Ay, ah, agorong!
Joy, tima! Tima, kamay ka!
Ano kaya yung kinakapa lang sa ilalim?
Tima, Joy!
Kinakapa po yun sa ilalim.
Tima!
Tapos pag may, may nakapaka po na mahaba na matilos. <laughs>
Puro kalokohan naman yung pinagsasabi mo.
Yun naman yan.
Ba't na naman? Kinakain na ba ito?
Ay, meron yun naman. So, ang dami. Ay, ba't ganyan?
Hindi, bukas na oh. Doon ko yung nakuha.
Na, mga kapakners.
Ang dami doon.
Ang daming kuha ni Malay-Malay.
Ni Malunggay.
Galing manguha ni, ano, ni, ni Nani.
Doon ako. Ay, bundat!
Si Nani yung mga kapakners. Ang batang ampon. Nasaan Nani?
Si Kalog.
Dali. Dali, dali.
Si Kalog yung mga kapakners.
Yan, yan, yung kinakalog yung mga kapakners. Oh, oh yun.
Kalog. Ha?
Tapos yun. Oh, ang, ang lalaki mga kapakners. Oh.
Ang laki ng bulong!
Ang lalaki nga ng tulya din eh.
Ba't ang laki ng kanya? Wala ako nakukuha mga kapakners.
Hmm.
Layo-layo ko na eh.
Yun naman ho ay si Bebe ho, yung kasama namin Pato.
Wow! Ano,
Ari si Pato, ari si
My name is Dangkong.
Dang.
Ako.
Tuko!
Ari ho si Toko.
Tuko naman.
Nando naman ho yung mag-asawa ni paring Imak. Tapos,
Ate Bibe.
tuloy ang pangunguha nila ng agis. Sasabawan daw nila yung mga kapakners.
Baka makapako dun.
Garne ah, Ari po yung gagawin namin
Yo, ang dami nga, ang lalaki mga kapakners, oh.
Ako dun.
tinola.
Parang bato.
Ari po. Ano to?
Parang bato.
Ala, ang dami na nga mga kapakners, oh, nasa damit.
Jai, parang bato dito.
Nasaan ang bato?
Oh.
Tuma, oh, parang bato.
Oh.
Dito, parang lupa.
Oh, tama mga kapakners.
Ayan, oh, lalaki.
Oh, oh, ang dami nga mga kapakners.
Oh, oh, oh. Sa gitna, mga kapakners! Oh, ba't merong Kuhol yan!
Parang bato.
Kuhol! Binato na.
Mga kapakners, isang dukot lang
Oh, yun, pinipili mga kapakners.
Itong agurong.
po. May ano na kagad po.
Ang galing.
Wala naman dito eh. Parang hindi to agurong.
Pirasan.
Mga kapakners, tuloy ang pangunguha nila mga kapakners.
Kami nakikita ang agurong.
Oh, seryoso si Pato. Seryoso. Yo, yung batang yun, lubog na mga kapakners.
At maliit ho yan.
Oh.
Ganyan daw paalisin.
Tabi-tabi.
Mamaya natin makikita mga kapakners yung kuha nila. Pag-ahon ng mga yan. Hindi.
Hoy, ba't nyo iniwan din eh?
Pumunta ka kasi dito, kapakners!
Meron kasi din eh.
Ah.
Ala, ang cute ng salita.
Oh, dito.
Parang pato nga mga kapakners. Ay, ang gaganda ng mga pako mga kapakners. Talbos.
Wala akong nakikita agurong.
Ba't may naungot?
Oh my God, may yero pala din yung mga kapakners.
Hoy! Ba't yun?
Madulas.
Ha?
Sino? Dami ko pa na.
May nawakan daw si Tokoy, ano yun?
Madulas.
Ang laki sana, nakamerang itlog.
Ang dami na nakuha agad mga kapakners. Oh, puno na agad.
May mga kulit mga lalaki.
Ang gaganda ng lalaki.
Lalaki mga kapakners.
Ha?
Ano mga kapakners? Aadobohin namin na rin sa suka.
Ang buwan nga nito, matigil, ha?
<laughs>
Tanga, nalutang.
Bakit mga patay naman din eh? Mga kapakners.
Din eh. Umuutot na.
Bibigyan nyo ako dyan mga kapakners ha.
Umutot na sila mga kapakners.
Sasabawan natin mga kapakners pag tayo binigyan. Kung bibigyan tayo, madamot din yung mga yan eh mga kapakners.
Hindi, bibigyan ka namin.
Gusto naman mga kapakners. Masarap pa rin yung adobo. Sa suka.
Yan eh. O, di.
Eh, ito ba'y nagda-drug?
Ang dami na agad kuha.
Sarap dito ng adobo.
Oh, yan mga kapakners ang dampot dalawa.
Ba't dalawa?
<laughs>
Ah, dampot isa, tapon dalawa.
Mga kapakners, talagang napakadami.
Dandahan kayo maglakad! Putang inang yan.
Dahan-dahan at nakakatakot na.
Ko!
Mangunguha ako nga mga kapakners. Aray ko, mga aray ko.
Takbo!
Nga ate, mangunguha.
Ang dami na kayong kuha? Parimak?
Hmm, kakunti pa lang pare, yan pala.
Saan? Ang lalaki nga ano. Eh sila, Inday, ang dami na.
Ang dami doon sa napwestuhan nila. Naghanap pala ako na rin, pwestuhan na rin.
Dami din nga eh.
Naprank lang tayo.
Uh, sabi mga kapakners si Agorung daw. Pero agis pala.
O pare. Malaki.
Ang lalaki nga mga kapakners.
Hindi lugi sa trenta isang tabo.
Yung mga kapakners oh. Tignan niyo yung tulya. Ang lalaki.
Sa garning ugat na nandun yung ano, yung agaron saka yung anak.
Ay oh.
Alam ko yun. Hindi lang magkita.
Ay, ba't di ka nagkikita na dun kasi?
Ang lalaki nga naman. Oh.
Ano kasi yun?
Oh mga kapakners. Ano naman. Sarap na rin sa bawan.
Hindi, ginataan.
Natin yung kuha ng mga rin. Ang dami mga kapakners. Oh. Saglit lang nanguha. Ay, ah. Kung bibili niya mga kapakners, thirty ang isang tabo niyan dito mga kapakners.
Hoy, doon! Ano naman?
Suso.
Di na tayo
Yan, yan, yan. Ang dami oh. Patiin nga nang.
Yung mga kapakners.
Ang ganda nga. Ang lalaki oh.
Eh, sana.
Ayos na ang pang-ula mga kapakners.
Ayun, oh, yung, yung agurong.
Ay!
Nakita mo yung agurong. Nan, wala na.
Ayan, nasa.
Ala!
Ang sayo na na ang kuha mo.
Sorry. Nasaan na yung agurong?
Ba't kakunti?
Agurong.
Nga.
Ay, Joy nga.
Yo mga kapakners oh.
Ah, agurong.
Nasaan ang agro?
Nasaan?
End of flashback.
Mga kapakners, kami ay uuwi na daw yata.
Hindi ba?
Di ba ga? Nang ang dami, pating ang dami.
Eh, mga kapakners. This is my kuha-kuha.
Ang dami mga kapakners oh. Oh, ang laki.
Nanahe.
Ang galing, ang galing manguha ng batang are.
Ah, may pang-adobo na po mga kapakners.
Ha, para ka abnormal.
Yeah.
Ah, Joy, yung
Yan, pauwi na kami mga kapakners.
Ah, dito ate.
Tatalok pa kami niyan eh.
Ah, ah.
Ah, dito.
Ah.
Oh, ang dami din ang kuha.
Gagantuin ko na lang ba talaga to?
Tama, alisin mo yung nasa lagay pamilya mo. Olo!